Stroke patient natulungan after 1 hour using this amazing iteracare device. So ang nangyari dito, nag-inquire sa akin online si ma'am. Ayan po, makikita nyo si ma'am ay pinuntahan natin sa Calamba, sa Pansol. Ay stroke po siya, ay hindi niya magalaw yung kanyang paa at hindi niya magalaw yung kanyang kamay, yung kaliwang kamay at kaliwang paa. So ang ginawa natin dyan, ayan, pinuntahan natin sa kanila sa Pansol, sa Calamba. So blinower natin siya ng almost 1 hour. Yan, inumpisahan po natin. Nag-start po tayo sa kamay, tapos kilikili. Tapos after po ng ano, sinunod lang po natin yung protocol muna bago natin pinukusan yung may mga yung health, yung may problem na part ni ma'am. So ayan, nandiyan na tayo sa paa. So nandiyan na po ako nag-blower sa paa. So sinunod po natin yung protocol na paa, kamay, yung kilikili, tapos yung alak-alakan, sinunod po natin yung protocol. For almost 1 hour po na blower ko kay ma'am, si Ma'am Evelyn po from Pansol. Dati po siyang katiwala sa isang resort. So na-stroke po siya, 2 times na po siya na-stroke. Ang nangyari sa kanya, yung first time stroke niya, naka-recover siya. Ngayon, ayan, na-stroke ulit siya. 2 months po yung stroke niya. So ang ginawa ko dyan, pinapataas ko yung kaliwang paa niya. So hindi niya pa mataas. Nakita niyo naman kanina yung kamay, yung kanang paa niya pa lang yung naitataas niya. Ngayon unti-unti na igagalaw niya habang binoblower ko yung paa ni Madam Evelyn Mandi, Evelyn Amandi, si Ma'am Evelyn Amandi po yung ating therapy. Home service po, nag-home service po tayo sa Pansol. So ngayon, nag-focus naman ako dyan sa kamay niya kasi nga gusto ko may magkaroon ng pagbabago. So after 1 hour, nagkaroon ng pagbabago. So dyan sa paa, nag-focus ulit ako sa paa. Sabi ko itaas niya, tapos ibaluktot niya, gawin niyang exercise niya. So mapapansin niyo na unti-unti natataas niya. Pero makikita niyo na nakaunat pa siya. So sabi ko ngayon, i-exercise niya. Ayan. So ginawa niya, inunat niya ulit. And then sabi ko, ibaluktot niya. So tinulungan ko dyan. Makikita niyo, tinulungan ko muna siya dyan na maibaluktot niya. So nung naramdaman ko, nung binaluktot ko yung kanyang tuhod, na parang may pumitik. So parang pumitik siya, ayan. So binoblower ko ulit, continuous ko siyang binoblower. So hanggang sa, ayan, naibaluktot niya na mag-isa. Ayan, siyempre tuwang-tuwa si madam at ang nakakita dyan, yung nanay, yung asawa niya at yung anak niya. So habang binoblower ko, ini-exercise niya yung kanyang kaliwang paa. So ibig sabihin, hindi pa natatapos yung isang oras ko, nagkaroon agad ng pagbabago. So mabilis siya makaka-recover sa paggamit ng iteracare device. So abangan natin yung mga susunod na session ni ma'am kasi yung unang session pa lang yan. First session po, nagkaroon po agad ng pagbabago kay madam na stroke patient po. For almost 2 months po si ma'am na stroke. Pangalawang stroke ni ma'am. So bumalik ako sa kanyang braso, binower ko ng binower kasi wala talaga siyang ano, hindi talaga siya gumagalaw.
Gusto kong mapagalaw siya. Pinukusan ko siya ng almost 20 minutes. Yan, ini-exercise ko para magising yung mga tulog na cells. So, kailangan natin magising yung mga tulog na cells kasi nga hindi nadadaluyan ng maayos ng dugo. Kasi tulog, may mga baradong ugat po. And then, bumalik ulit ako sa kanyang paa. So, tinaas niya ulit, pinapa-exercise ko ulit. Ayan. Mapapansin nyo na hindi ko na inalalayan yung pagtiplok ng yung tuhod niya. Igagawin niya dyan, ibabaluktot niya yung kanyang ano. Sabi ko, yan. Sabi ko, ibabalik niya, exercise niya lang habang binoblower ko. Ganon yung nangyari sa kanya nung pinuntahan namin siya sa Pansol. Ayan. So, ini-exercise niya, ini-exercise, tuwang-tuwa si madam. At syempre, tuwang-tuwa din ako kasi ako yung nag-blower. Syempre na maganda sa pakiramdam yung nakakatulong tayo na unti-unting nagkakaroon ng pagbabago yung stroke patient na si Madam Evelyn. Ayan. So, pina-exercise ko ulit siya dyan. Ayan, makikita nyo na sabi ko, sundan mo lang yung ginagawa ko. So, ayan, ginawa niya, tinaas niya, tapos binalok niya unti-unti. Ayan. So, ibig sabihin, habang binoblower natin, nagkakaroon ng resulta. So, makikita natin dito na very powerful and very effective po yung ating iteracare. So, ang ginamit natin dyan is iteracare Premium Plus, yung kulay purple. So, mayroon siyang timer. So, tumutunog siya every 2 minutes. Ayan po, pinaulit-ulit ko lang po yung kanyang paa. Tapos, bumalik ulit ako sa kanyang braso kasi yun talaga yung huli kong pinukusan kasi nga gusto kong gumalaw yung braso niya kasi nga hindi niya maigalaw talaga. Inaalalayan niya pa, ginaganon niya pa. So, ngayon, inulit-ulit ko lang siya nang inuulit-ulit. Inubos ko yung 1 hour na therapy sa kanya kasi gusto ko magkaroon ng resulta. Gusto ko hindi masayang yung pagpunta ko sa kanila at may makita silang resulta sa pagte-therapy ko gamit yung iteracare device. Ayun, mapapansin niyo na halos pinagpapawisan na si ma'am, nagpupunas siya sa ng mukha. Tapos, yung anak niya nagtanong na, yan ba yung stroke? Sabi ng nanay niya, hindi yan. Oo, yan yung stroke na igagalaw niya na. So, tuwang-tuwa yung anak niya. And then yung asawa, nakikita niya din niya na may improvement na. So, tuwang-tuwa sila dyan. So, ayan po, home service po yan. Bumalik ulit ako sa kanyang kamay, kaliwang kamay. So, mapapansin nyo na sabi ko, galawin mo, isipin mo yung mga dati mong ginagawa na nagagalaw mo yung kamay mo. So, mapapansin nyo mamaya, ayan, hintayin nyo, abangan nyo yung mangyayari. Sabi ko, galawin mo yung kamay mo. Isipin mo na kaya mo, isipin mo yung mga ginagawa mo before. So, sabi ko, galawin mo lang siya. Yon, mapapansin mo na nagalaw yung kanyang kamay. So, inulit ko pa yan kasi nga gusto ko na makita niya. Kasi sabi niya, hindi ko makita. Gumalaw ba? Sabi ko, tingnan mo po, ma'am. So, ayan, tuwang-tuwa ako dyan kasi nga nagkakaroon ng resulta. So, sa loob ng isang oras po, nagkaroon talaga ng resulta yung stroke patient na pinuntahan natin mismo. So, sa mga gusto magpa-home service po, nag-offer po kami ng home service para po sa iteracare device. Ayan, makikita nyo si madam na 2 months po siyang stroke. Second stroke niya po yan. Ayan po. So, binalikan ko ulit yung ano para mas maayos yung daloy ng dugo sa kanyang Sa kanyang paa, sa kanyang braso, mas pinukusan ko ulit yung braso niya. Ayan, napipitik na, pumipitik na bigla. Siyempre, tuwang-tuwa si Madam, pinagpapawisan na siya. Kaya ang nangyari dyan, so nang bumangon si Ma'am, pero ang lakas na ni Ma'am. So may interview tayo kay Ma'am, kaya lang mahina yung boses ni Ma'am. Pwede na, ipopost ko po dito yung kanyang interview sa kanya, na lumakas siya, guminhawa ang pakiramdam niya. Ayan, mapapansin niyo na nagagalaw niya talaga yung kanyang kamay. Nagagalaw na yung kanyang kamay gamit ang sa tulong ng iteracare device. So, ang sabi ni Ma'am dyan is para daw siyang may nakapasan sa likod niya, sobrang bigat daw ng pakiramdam niya. So after 1 hour of iteracare na gumaan yung pakiramdam ni Madam na na-amaze talaga pati yung mga anak niya, tuwang-tuwa, tapos yung asawa ni Madam, Ma'am Evelyn. So shout out kay Ma'am Evelyn. So congratulations dahil na-feel mo yung benefits ng ating iteracare device. So ayan, inulit-ulit ko ulit yun sa kamay ni Ma'am. So tuwang-tuwa na ako dyan dahil nga sa wakas napagalaw ko kasi nga ang tagal kong pinukusan yung kamay niya para lang mapagalaw kasi nga tulog at mga barado ang ugat. Tapos linower ko din yung kanyang tainga kasi nga para daw may umuugong yung kanyang tainga. So ang nangyari, guminhawa yung pakiramdam. Mapapansin niyo si Ma'am, ayan na, bumangon na siya mag-isa. So hindi siya tinulungan. So ganun po ka-powerful na ang iteracare device natin na nakakatulong talaga. So ayan, mapapansin niyo may interview tayo dyan. So ipi-play ko yan sa ating next video po. So maraming maraming salamat and love yourself, love yourself. It as in not to share, iteracare. This is Richard Iluarte. God bless everyone. Ano pangalan niyo, ma'am?
Pwede rin ano.
Evelyn, si Ma'am Evelyn. So ano yung ma'am pakiramdam mo?
Bale, noong hindi pa ako nagpapaganyan, nagpapatherapy, parang merong ano sa aking balikat, parang ang bigat.
Parang may nakaakbay, pasan-pasan.
Parang parang may pasan-pasan ang takbang. Pero ngayon medyo na gumagaan naman ang pakiramdam ko sa kanya aking tainga. Dahil doon sinatainga, parang may umuugong bago na. Ngayon, gumana
Tapos yung paa mo, ma'am, no?
Yung paa ko, naigagalaw ko na naman.
Naigagalaw mo na. Tapos yung kamay, naigalaw ng konti.
Siyempre, sa umpisa pa lang yan.
Unang session pa lang yan. Unang session pa lang yan. So, nakita natin yung pagbabago. Yung malaking pagbabago kasi naigalaw yung paa niya, naigalaw yung kamay niya na hindi niya nagagalaw. Ngayon, sa tulong ng iteracare, gamit yung iteracare Premium Plus, so, nagkaroon ng pagbabago. So, anong masasabi mo, ma'am?
Maraming salamat sa Terra Plus. Kaya alam ko na Ang makakatulong, gagamit ko ng instrumento.
Tama. Ginagamit ng Lord na instrumento yung iteracare.
Ako yung medyo na 5 years na bedridden. Hindi ko alam kung isip na magpa tinawag na tulong pero ako yung patry. Okay naman daw makatulong. Baka makatulong ako nito ng hindi naman ganun.
Yes. Ayan. Thank you so much, ma'am, sa pagtitiwala. So, ayun, si ma'am ay tuloy-tuloy nating obserbahan at patuloy nating share, ma'am, therapy. So, thank you so much, everyone. God bless. It as in not to share, iteracare. This is Richard Eduarte. God bless everyone.